Ano siya sinabi sa iyo? Kumami nung bandang huli na sabi niya kung magkakasala ba ako sa iyo, matatanggap ko pa ako ulit. Siyempre para sa akin masakit. Tinanong niya yung kung sakali o nagkasala na siya? Yun yung tanong ko. Sabi ko, bakit? Nagkasala ka na ba? Sabi niya, hindi na siya sumabog. Mm -hmm. Tapos yun na yung na kumami na siya na may karelasyon na siya hanggang sa pag-uwi rito, sinama sa bahay. Ha? Huh? Ano? Sinama pa sa bahay niyo? Opo. Pilipino? Pero nag Opo. Pero nagpaalam po siya sa akin na pwedeng isama ko dyan. Kasi nga, ano, hiniramin daw yung bunso namin. Pumayag po ako. Pumayag ka? Hmm. Para sa mga bata, gusto nila makita eh. Gusto nila makita yung ano, Ano ko. masakit kasi nakakapanghinayang. po 16 years po kami nagsama na dahil dun sa ano pangarap namin dahil bakit mo siya pinayagap kasi mag-abroad? dapat ikaw na lang ang umalis para yung mga okay. alam mo, may kalinga na isang ina. Ayap na punso. ano nararamdaman mo na. Masakit. Kasi siyempre nakakapanghinayang. Sobrang nangihinayang. Kahit hanggang ngayon. Pero 何なの